Hi guys, good morning. Ito na naman yung Inday Kulingag nyo guys. So ayan, mag-shout out lang po ako sa mga inaanak ko, sa mga anak ko, sa mga pamangkin ko. Big shout out po sa inyong lahat and Merry Christmas. So ngayon, nandito ako guys at isa-shout out ko dahil Christmas ngayon at meron po akong ipamimigay sa aking mga inaanak at sa aking mga mahal sa buhay. Dahil ako ay nakapag-ipon simula nung nandito ako sa Taiwan. Nag-ipon po talaga ako para sa Christmas guys. Para meron din po akong maibigay sa inyo at sa mga nangangailangan sa akin. So, i-reveal ko lang po kung magkaano at ano at hanggang saan o kaano kalaki ang aking naipon. So guys, ito po yung naipon ko guys. Nakita niyo guys. So nandito to, ito ay galing to sa aking honey bunny. Ito nilagyan niya ng M M's yun, chocolate yan eh. So ayan ang naipon ko ngayon guys. Bibili, bibilangin ko po ngayon ang bibigyan ko. Dahil tag itchy lang naman. O di ba ang dami kong naipon. So ngayon, ang mga inaanak ko, mga anak ko, mga pamangkin ko at sino pa man dyan. Tag, tag isa-isa lang po ha. Ito lang po talaga ang kaya ko, no. Ito po yung naipon ko good for ten years dito. Magti ten years po ako dito sa Taiwan. So ito yung naipon ko guys. Kaya ipamamahagi ko po to sa inyong lahat sa nangangailangan ng Christmas ngayon. Ayan po, ang dami, di ba? So equivalent po ito ng magkano sa atin, um, piso, piso at saka na, um, one ninety. Paano bang one ninety? So piso at ninety centavos, parang ganon. <laughs> Yun lang po talaga ang kaya ko guys. Thank you for your watching. Bye-bye.